Nagluluksa ang pamilya Gutierrez sa pagpanaw ni Alexandra Uichico-Gutierrez noong Sabado, July 27 dahil sa leukemia. Siya ay 38 taong gulang. Siya ay asawa ni Elvis Gutierrez, anak ng mga batikang aktor na sina Annabel Rama at Eddie Gutierrez. Inanunsyo ng kapatid ni Elvis na si Ruffa ang balita sa kanyang Instagram account noong Linggo, July 28. "I am still trying to process and accept na wala ka na sa amin. It's so hard. Words cannot express how heartbroken and shocked I am," ani Ruffa sa kanyang post. "I love you so much, my beautiful, irreplaceable Alexa. You will forever be in my thoughts and in my heart. Until we cross paths again. I'll write more when able." Sa sumunod na post ay ibinahagi ang litrato ng anunsyo. "With solemnity, we announce the passing of our dearest, Alexa. She epitomized aspirations, igniting motivation, and resilience in everyone she encountered. In the tapestry of her roles, we will forever hold dear her presence as a daughter, a sister, an aunt, and most importantly, a wife and mother." Samantala, nagpost si Elvis sa kanyang Instagram account noong linggo ng throwback photo nila ni Alexandra na magkasama na hinahalikan niya ito sa pisngi. Nitong Lunes, isang solong throwback photo naman ni Alexa ang pinost niya. Aniya, "You were 19, I was 22, this is the first day you learned how to drive. I wanted to capture how happy you were. You called me the best driving teacher. I miss you so much at Alexogats." Ayon sa birthday greeting ni Ruffa kay Alexandra noong July 1, ang kanyang sister-in-law ay lumalaban sa leukemia mula pa noong unang mga buwan ng 2024. "Lex, ang hirap ng journey mo, 6 months and counting at St. Luke's Global City, but your bravery inspires us all," saad ni Ruffa. Nagpaabot din ng pakikiramay ang ilang personalidad sa entertainment industry sa pamilya Gutierrez. Magugunitang ibinunyag ni Ruffa sa Instagram noong January 13, 2024, na ang kanyang sister-in-law, ang asawa ni Elvis, ay na-diagnose na may leukemia. Inialay ni Ruffa ang isang post noon para sa kanyang sister-in-law, at humingi ng tulong sa pagdarasal para sa kanyang paggaling. Naiwan ni Alexa ang asawang si Elvis at dalawang anak na sina Arya at Ezra.